Gusto ko nang magtapat sa kanya. Kaya lang pare, wow eh, hindi. Baka isipin niya, bantay sa laki ako. Nung may nanligaw sa kanya, natandaan mo yun? Si Noel Wico. Di ba sabi sa kanya nun, I love you. Nagalit ako nun, di ba? Pero hindi totoong galit yun. <laughs> Ang totoo nun, nagseselos ako. Gusto ko ako magsasabi nun. Yung I love you, kaya lang nailang ako sabihin dahil English eh. I blame you. <laughs> Wow, wow.
O di sabihin mo, pwede mo naman sabihin sa akin sa Tagalog eh.
Ba, nandito ka. Pumasok ka muna. Pasok. Sa aming barong-barong. Alam mo, kahit na mahirap kami, marunong kaming rumispeto ng kapwa namin. Pasok. Pasok. Bakit nandito ka? Ha? Para pagkaisahan niyo na naman ako? Ha? Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun. Sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi nyo kasi inisip ko ano yung mga nandito namin eh. Mga taong katulad kong mahihirap. Ha? Wala kayo nasa isip kundi pera, pera, pera. Wala ka. Wala kayo sinabi. Wala kayo sinabi. Mga manhid kayo. Mga taong bato. Wala.
Eh kayo mahihirap! Hindi niyo naman sinasabi kung anong nararamdaman ninyo eh! Kaya hindi namin kayo maintindihan! Puro naman kayo complaints eh!
Complaints, complaints. English na naman yun ah. Hoy, kung nagpunta ka rito para alipustay na naman ako, mabuti pa umalis ka na. Bumalik ka na rin sa palasyo ninyo. At hinihintay ka na nung mahal na hari, ng mga duke mo, at ng mga prinsipe mong tarantado minuminuto.
Alam mo, Ben, ikaw ang tao ang hirap ng kausap! Ang hirap ng pakiusapan! Alam mo, nung araw, bilib na bilib ako sa'yo eh. Iniidolo kita dahil ikaw ang lalaking pinangarap ko. Mahirap. Barumbado pero may isang salita. May prinsipyo at may respeto sa sarili. Pero nagkamali ako. Isa ka palang duwag! Anyway, thanks for everything.
Bing! Bing! Mahal kita! Mahal kita!
Anong klaseng pagmamahal? Parang kapatid na naman?
I love you!
Mahal din kita, Ben.
Tuwing kita'y nakikita, ako'y natutunaw. Parang ice cream na bilad sa ilalim ng araw. Ano ba naman ang sikreto mo? At di ka maalis sa isip ko. Ano bang gayuma ang gamit mo? At masyado akong patay sa'yo. Di na makatulog, di pa makain, tagyawat sa ilong, pati na sa pisngi, sa kakaisip sa'yo, tagyawat dumadami. Tuwing kita'y nakikita, ako'y natutunaw. Tuwing daan sa harap mo, puso ko'y dumudungaw. Kailan kita makikilala? Sana'y malapit na.